Sa Iloilo, isang tahimik na bayan ang ginimbal ng isang kasindak-sindak na pangyayari. Isang maligno or aswang ang nagdulot ng dilubyo sa maliit na bayan sa Iloilo. Ang kwento natin today ay isa sa mga pinaka-nakakalungkot at nakakagalit na pangyayari na tungkol sa buhay ni Rosa na nagdadalang tao. Pero bago natin umpisahan ang kwento, welcome sa Kababalaghan Eerie Stories, isa sa mga nakakatakot at nakakakilabot na channel dito sa YouTube kung saan pwede mong ipadala ang personal eerie stories mo. Ngayon, kung mahilig ka sa mga misteryo at hindi maipaliwanag na kababalaghan, nasa tamang channel ka. But before we go on, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notifications. Pakikidnap na rin yung like button. Pakishare na rin ang video sa family, friends, aso, pusa, dyan sa kapitbahay nyo at dyan sa jeepney driver na sinasakyan mo ngayon. Tara na't simulan na natin ang kwento ni Rosa. Sa isang liblib na baryo sa Iloilo, may isang maliit na bahay na gawa sa nipa at kawayan. May isang buntis na babae na nagngangalang Rosa ang hindi makatulog. Si Rosa ay 8 buwan ng buntis. Nakahiga siya sa papag, mainit ang gabi, ngunit hindi niya maipaliwanag ang ginaw na bumabalot sa kanyang katawan. Hindi siya mapakali. Kanina pa siya gising, nakikinig sa tahimik na paligid. Ngunit may isang bagay siyang nararamdaman. Parang hindi siya nag-iisa. 2:00 na ng madaling araw. Ang buwan, bahagyang natatakpan ng ulap. Tahimik ang paligid, pero may kakaibang ingay sa labas ng kanyang bahay. Parang mga kuko na gumagasgas sa bubong. Napatingin si Rosa sa bintana, pero walang tao. Pero ramdam niya na may nakatingin sa kanya. Napahawak siya sa kanyang tiyan at marahang hinaplos ito. "Anak, huwag kang matakot," ang bulong niya. Pilit niyang pinapakalma ang nagwawala niyang dibdib. Ramdam na ramdam ni Rosa na may isang nilalang na nagmamasid sa kanya mula sa kadiliman. Sumagi din sa kanyang isipan ang usap-usapan sa kanilang baryo na meron daw paligid-ligid na aswang sa kanilang bayan. Isa itong nilalang na kinakatakutan marinig mo pa lang ang pangalan. Isang mapagbalat kayo. Kaya nitong magpalit ng anyo, aso, baboy, uwak, pati na rin kahit tao. Ngunit sa gabi, lumilitaw ang tunay niyang anyo. Isa itong nilalang na may balat na parang nabubulok. May mahabang kuko, matutulis na pangil, at malaahas na dila na kayang umabot ng 10 talampakan para sunggabin ang sanggol sa sinapupunan ng isang buntis. At ngayong gabi, gutom na gutom ito at alam niya na kung anong gusto niyang kainin. Habang nakahiga si Rosa sa papag at nagpapaantok, may narinig siyang kaluskos sa bubong at dahan-dahang lumalapit ang tunog sa may pinto. Napalunok si Rosa ng laway at sabay sabing, "Sino yan?"
Mahina niyang tanong. Pero walang sumasagot. Nag-ipon siya ng lakas ng loob at lumapit siya sa pinto. Sumilip siya sa maliit na butas na nasa dingding. Wala siyang makita. Madilim ang paligid. Tanging ilaw lang ng buwan ang nagbibigay liwanag sa paligid. Nang napatingin siya sa itaas ng kesame, bigla niyang naramdaman ang malamig na hangin na dahan-dahang pumapasok sa bahay. Napaatras siya. Hindi na nanggagaling sa pinto ang ingay. Nanggagaling na sa bubong. Dahan-dahang umupo si Rosa sa sahig. Niyakap ang kanyang tiyan at sinubukang huwag gumawa ng ingay. Ngunit mas lalong lumalakas ang kakaibang tunog sa kesame. Naririnig mo ang gasgas ng kuko sa pawid, kaluskos ng paa, at isang malalim na paghinga. May taong nakatayo sa bubong nila. Muli niyang narinig ang langitngit. At nang tumingala siya, nakita niya na dahan-dahan nang nagkakaroon ng butas sa kanilang kesame. Napapikit si Rosa at nag-umpisang manginig hanggang sa may sumilip sa bagong butas sa kesame. Dalawang mapupula at nagbabagang mata ang sumilip sa kanya mula sa dilim. Dahan-dahan itong ngumiti at doon niya nakita ang mahaba at matutulis na pangil na basang-basa ng dugo. Napatili siya, pero bago pa siya mapatakbo, isang malamig at mahaba na dila ang dumaan sa butas na pinipilit hanapin at abutin ang kanyang tiyan. "Diyos ko, tulong!" ang sigaw niya. Mabilis niyang hinawakan ang rosaryo sa kanyang leeg at itinapat ito sa dila ng nilalang. Isang nakakakilabot na hiyaw ang narinig niya bago mabilis na nawala ang dila sa butas. Nanginginig siya habang pinagmamasdan ang paligid at habang hawak-hawak niya ang kanyang tiyan. Biglang tumahimik ang paligid at ultimo mga tunog ng mga kuliglig ay bigla na lang nawala. Nawala na rin ang tunog sa kesame. Ang akala niya ligtas na siya. Ngunit ang hindi niya alam, nasa loob na pala ng bahay ang aswang. Hindi pala nailak ni Rosa ang bintana. Dahan-dahang napalingon si Rosa sa sulok ng kanyang bahay. At sa ilalim ng lamesa, may isang payat, mahaba at matigas na kamay ang dahan-dahang lumalabas mula sa dilim. Kasabay nito ang isang bibig na nakangiti at puno ng matutulis na pangil. Isang malalim na garalgal na boses ang narinig niya na nagmumula sa ilalim ng lamesa.
Ang bango naman ng dugo mo. Siguro napakatamis ng laman mo.
Napatili siya at tumakbo papalayo. Pero masyadong mabilis ang aswang. Sa isang iglap, bumagsak siya sa sahig at napunit ang kanyang duster sa paghablot ng nilalang na ito. Hinanda niya ng sarili niya makipagpatayan para protektahan lang ang kanyang tiyan. Habang nakikipagbuno siya sa nilalang, naramdaman niya ang pagkirot ng kanyang tiyan. Nabalot ng dugo ang sahig. Duguan na rin ang kanyang hita at dahan-dahan na nga siyang nanghihina. Ang kanyang sigaw, "Huwag! Huwag!" Pero huli na. Naramdaman niyang may bumunot mula sa kanyang tiyan. Isang malagkit at mainit na bagay. Isang munting nilalang na hindi na nakaiyak. Ang kanyang anak. Nasa kamay na ng aswang. At bago pa siya mawalan ng ulirat, huling nakita niya ang mapupula at gutom na bibig ng halimaw. At bago siya tuluyang himatayin, nakita niya na sinusubo na ng halimaw ang kanyang sanggol. Kinabukasan, natagpuan ng kanyang asawa at kapitbahay si Rosa. Wala siyang malay, duguan, halos wala ng buhay, wala na ang kanyang anak. Galit na galit ang buong baryo at hinding-hindi nila ito palalampasin. Nagtipon-tipon ang mga tao, bitbit ang asin, bawang, buntot ng pagi at mga itak. At sa tulong ng albularyo, sinundan nila ang mga bakas ng dugo sa lupa na patungo sa kagubatan. Sa ilalim ng isang balete, nakita nila na naroon ang isang hubad na katawan na nakatiwangwang, sugatan at nanginginig. Sa tabi nito, isang baboy ramo, pero ang mata nito hindi pangkaraniwan, mapupula at naglilisik. Gutom ang baboy ramo at ang mata niya ay parang halos mata ng tao. At doon napagtanto nila na ang baboy ramo ay ang aswang. Mabilis nilang sinugod ang hayop. Itinarak ng isang lalaki ang buntot ng pagi sa katawan nito at isang nakabibinging sigaw ang bumulabog sa buong kagubatan. Bago pa nila mabura sa mundo ang salot, nakita nilang dahan-dahan na namang nagbabago ng anyo ang aswang. Mula sa baboy ramo, naging isang itim na uwak ito, mas malaki kaysa sa pangkaraniwang ibon. May mahahabang kuko at matatalas na mata, at mabilis itong pumagaspas at lumipad palayo. "Huwag patakasin yan!" Ang sigaw ng albularyo. Pero huli na. Sa isang iglap, nawala ito sa kadiliman ng kagubatan at walang iniwang bakas kundi ang tanging isang malagkit na dugo at isang malalim at malamig na halakhak na nagmumula sa hangin. Alam niyo ba, hanggang sa ngayon, hinihintay pa rin ng mga taga-baryo ang pagbabalik ng aswang sa lugar nila. At kung magkakataon man na dumating man ang panahon na makakasagupa ulit nila ang nilalang, handa na sila at sisiguraduhin nilang mapapatay na nila ito. Ang tanong, hanggang kailan lang kaya magiging ligtas ang mga buntis sa bayan ng Iloilo? Kung nagustuhan mo ang story natin today, huwag mong kalimutan mag-comment, i-like ang video, i-share at mag-subscribe. Hanggang sa muli.